Pebrero 5, dito po kami sa Cawayan Bugtong, Purok 5. At isa pong COLLECTOR ng Damayan ng OSCA ang ating makakapanayam, si Nanay Gloria Martin Visaya.
Martin Bisaya.
Magandang hapon, Nanay.
Magandang hapon din po, sir.
Ayan. Nanay, pwedeng malaman ilan po ang kasapi ninyo rito ng Damayan ng OSCA?
Nung una po, sir, mahigit na 70 po. Nung kwan, namatay-namatay na yung mga iba, pakonti-konti na po, hindi ko na po nagpapasok.
Sa ngayon po, ilan na po?
Konti na lang po, sir. Mga, ngayon huminto po, sir, 17 na. At, opo.
17. Ayan. Kailan po nagsimula ang Damayan ng OSCA dito sa Cawayan Bugtong?
2016 po, sir. 20,016.
2016.
Opo. Ako ang unang kwan po dito.
Opo. Itatanong ko po, meron po bang namatay na kasapi ninyo na napag-abutan ng problema ng Damayan ng OSCA?
Mayroon po, sir.
Ilan po?
Bali, tatlo po, sir, na namatay. Pero yung isa po, may napauna na po akong 13,000. Pero yung dalawa po, wala pa po maski
Ilan daw po ba dapat ang matatanggap ng tatlong kasaping namatay?
20,000 po bawat isa po.
Opo. Ayun. So, anong sabi ng mga namumuno sa Damayan ng OSCA?
Eh, sabi po nila, sir, basta mag-antay-antay lang daw po, sabi nila. At yun nga, nailabas nila na hindi nila alam yung pera.
Sino po sa mga opisyales ng Damayan ng OSCA ang inyong nakakausap tungkol dyan?
Si Kon po, si Madam Los Javier, Los Biminda Javier po.
Ayon pong ingat yaman.
Opo.
Nanay, tatanong ko po, simula po noong taong 2016, meron na po bang namamatay na mga kasapi ninyo?
Marami po, sir. Mga,
So, may namatay na po kayo ng kasapi 2016.
meron po, sir.
Nabayaran po.
Nabayaran lahat po, sir.
2017, may namatay kang kasapi?
Mayroon po, sir.
Nabayaran.
Bayad po, sir.
Nung panahon na yun, magkano ang binabayad?
Bali, 300, ay 35 per,
Magkano binibigay sa patay?
bali 30 po.
30,000.
30,000 po.
2018, 2019, 2020, may mga namamatay din kayo kasapi? Taon-taon.
Meron po, sir. Meron po, sir.
So, nababayaran.
Nababayaran din po, sir.
Babayaran po. Itong Taong 2021, 2022, may namatay kayong kasapi?
Mayroon po, sir, kaya lang bayad na pa po.
Nabayaran. O nung panahon na yan, 2021, magkano ang ibinigay sa patay?
Balik kwan po, sir, 20 na lang po. Ay 200, ay 20,000.
20,000.
Opo.
2022, magkano binigay sa patay?
20,000 din po, sir.
Opo. So, ngayong itong nakarang 2023, eto nga, hindi pa nababayaran.
Ito nga po, ang problema po namin, hindi pa po.
Dito na naramdaman ng ninyo yung problema.
Opo, sir.
Opo. So, ano pong nais niyo sabihin sa pamunuan ng Damayan ng OSCA?
Eh, nakikiusap po ako sa inyo, sir, ma'am, na sana naman, ibigay nyo naman na yung kwan, hindi nyo na ibigay sa namatay na kasapi ko. Kasi kawawa naman sila. Ang alam nila, ako ang kwan nakasira sa, ako ang humawak na, ang sabi nila, akong nakagastos lahat ng mga nire-remit ko, ang binabayad nila. Pero sa totoo lang po, nai-remit ko po lahat, nandito lahat yung mga kwan o, papel, hanggang August 2023. Yan lang po. <laughs>